Hello guys, maayong hapon na si Madam Auring di pabutang. Ano yan trabaho? Sige ragman nyo. Magluto mi sudan karon. Mong lutoon shrimp og karning kanding. Bigla nang nalatan. Ang So mo ni ilang sudan karning kanding. Ano, sibuyas ug ahos. Tapos ang shrimp. Okay nga, bata nga badlungon. Palit na mo ni sa impasugong kay nakabahada man mi.
Pila ni Day?
Dayon toyo.
Lami nga nagataan oy.
Hello guys, so karon mag kinlo mi sa ay maglimpyo mi sa gulay. Panitan nako ni kay ako ni buhaton og lumpia para ugma. So manamig kaon sa panihapon sayo kami nagkaon, guys. Alas 3, alas 5 pa. So ako na siyang panitan. Corn beef ra mong i-partner kay pusoy ta karon, wa may kadaog. <laughs> Iti carrots og patatas. Bi mura ba ni sagol sa lumpia? Bi murag nagi ko nalimtan.
Sili.
Di na jud ko nalimtan, murag na pa ni siya sagol. Mura ni sagol sa kuan lumpia.
Oh. Baboy, pork.
Ay, ayon na na kay mahal kayo na imong ganganlan.
Sky be.
Panitan ako ni.
Clean na.
Yes, clean na na siya. Among silingan di gaundang og kanta, guys. Wa pa napagaw.
Banto ra nagulan.
Wala pa di kunda. Don't mind my ano.
Ma, isa ka kutsara di ay? Ay, kutsara. Isa ka kuan, kutsili ko sa kutsili ba?
Kunin bi balunan nga na tubig bi suplanan sa patatas. Bawunan. Magsayo mi ugma, guys. Mato mig mga balay. Ay magpa-check up na sa si Akich.
Ha? Ah. Subida pa ka na.
Tulog na. Tulog na sa dagat. Bata ka na karot siya. Ay, ito kang karot siya. Dahil kung karot siya.
Kaya bata.
Parang bata, oh. Naglayas ang bata.
Kayet. Hi, come naman.
Ngit sa ni bugas ngit be.
Ang gabi.
Ako'y nagunit turo.
Tami tami na ba tami tami.
Ay, ito dito sa kuha tong box box box.
Dagani ko karot.
In your belly, there's a belly button.
Ngit ani sa imong scarf ngit be.
Ah, bak bak.
Itong box box go dara.
Okay. Palit mo sa ano mo katong pangpanit gid sa kuan.
Saan ni? Yan na sa'yo mo?
Ay, wala ko nagkuan gamit og ano. <laughs> Yung ano guys, you know.
Mana mana. No na suko sila na.
Sa man nimo Madam Auring?
Hmm?
Siguro na ito nga on.
Hello? Bago pa ba taganas ay alas 6 na eh.
Ikaw na sa dunya dayon. Pag alas 7 magud mga on.
Wala na jacket niya tayo. Pag ito tayo.
Tanaw di sa kuan tong dako. Sa akong isuot ganina, suot ah.
Na hello day.
Ako lod.
Hmm?
Wala.
Pangtawa?
Turang keypad.
Hello. Ay, ano ito mga
Ah.
Hello, hello.
Unya na, si BG na ana. Dugay kay mahuman na niya.
Inday, dagani ko karot. Dagani ko karot.
So man akog slice, then ana ang mga panakot, ahos ug sibuyas. So niara atong gulay. Ito na ni hugasan kay magluto ta kay hapit na ang alas 8. Then apa kaputosan pa nako ni para ni ugma nga sudan. Narang beans. Hugasan na nako ni. So ito ang hugasan ang gulay. I-mix na nato dito para dungan na sila maluto. Dungan naman sila kaluto ngit ba? Mipis naman na siya.
Kiplat ya.
Ayan.
Yeah.
Lunod na niya ang sibuyas ug ahos. Dungan uy. Ano kay uy? Hurot ang 1/4 nga uy.
Wala eh.
Nasunog na ngit. So kusang giyaon kay naulahi ang corned beef. <laughs> Ina na, taday na siya. Mo di purpose na din yang.
Balik-balik mo sindi. Ito na gitluan na kani.
Wala.
Para asa man na diay?
Abi na ako design design ra na.
Wa pa kag gamit atong kano pinel nga tuyok ko no.
Wala.
Ha? Ang pangipaka na tuyok ko dahil tuyok ng lata.
Wala.
Taga bukid yun. Taga bukid na.
Ay. Nganong puti-puti mo na imo sinina oh.
Magadto kami sa
So nang gibutang ang corned beef hapit na. Ang kutsilyo eh.
Nagkalimao na mo trabaho, guys.
Don't mind the background, guys. <laughs> Okay, nana na gid na siya. Namot na kayo, nasunog na ato ang panakot. Kay master kayo nagluto, guys. <laughs> Dayon, isunod na to ang gulay. Gulay, where? Ako na ilunod. Bata na to oyster sauce ba? Para masarap. <laughs> Lami kay siya tanawon, guys. Oh, basta ako magluto, char. Kog oyster sauce. Si Madam, nada mo baby oh guys. Oh.
Hi!
Dili gatulog, di gatulog ang baby. Na. Nana. Oyster sauce. Para sa labi. Nget, na magic sarap diba? So, ang katag mamasitas. Para sa sarap, para lami jud siya. Oh.
Ano yun? Magic.
Maggi magic sarap.
Urot ni eh.
Ito na niyag magic.
Urot ni kay butangan man tug tuyo gyapon.
Oh. Sebo na.
Tanawa.
Ano naman na.
Nawan sa kadaghan.
Sige pa. Masarap to na. Ikuan daw. Sabi dayon para dili ra siya maluto. So, mag-prepare na ko sa lumpia wrapper. Oh, saba kay sila oh. Ang sangit?
Magdaw kung sa maghatagan na lugar.
Isindra ni baby.
Kung bibing ang kwarta gamit.
Dili eh.
Yan.
Blur.
So ayan guys, sapit na maluto. Ito na maguro na angit. Sakto ra, timpla. Sakto ra.
Hindi ko kalasahan.
Saan may kaon? So, muna ako sudlan sa lumpia sa nahuman na. Tapos, kasaning ibulag-bulag ang lumpia wrapper. Kaya nagpikita man ni sila. Manyahon kayo nga bata, oh. So, manami og buhat sa lumpia. Mana magputos.
Happy birthday to you.
Freezer na naman. Ay, freezer. Then ay sobra. Amo ni ko sudanon karon.
Happy birthday Happy birthday to you.
Kao na sad mi, guys. <laughs>